Mga Jim.
Ano? Ano?
Ano si Jana?
<laughs> Bakit?
Papunta sila dyan sa bahay eh.
Ginaabot ka, Gray. Baba na.
Hindi, pupuntahan ka lang daw. Ah. Pupuntahan ka lang daw niya.
Busog ka na, baba na.
Ni Janelle.
Yan ang pusa kong makulit.
Sabihan ko, malapit lang naman sila eh, di ba? Diyan lang naman.
<laughs> Ano na naman ginagawa?
Ano ba?
Stop! Bakit? Ano? Yan ang pusa kong makulit. Hmm? Baba. Gutom ka, nakakain ka na ng dalawang kwan eh. Nakakain ka kasi. Nakakain ka na. Dalawa na yung kinain mo. Ano, gusto mo? Baba.
Gaulan agali.
Hmm, maulan eh. Baba, Gray. Baba.
Sudlay pala.
Baba.
Masyado abiro yun na. Ako niyang pagawa ng balik.
To, ano? Bakit ka pangadlip? Nakakain ka na.
Malangas.
Nakakain ka na.
Hmm.
Anong problema? Mabusog ka na. Ha?
Hindi doon ko anon, bukod pa tiga.
Bakit ka pang ganyan ikaw? To. Naginagsama yung pusa natin sa kan. Hmm, ano? Aroy, <laughs> yung dibdib ko.
Gan, gan. Maulan ano gali. Yun.
Ang gray kong makulit.
<sighs>
Ming? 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 Ming?
Eh, Muriyang kawano, habol ag ano,
Ano? Bakit? Ang gusto mo, anong gusto mo iparating, Gray? Anong gusto mo iparating? Ha? Ano problema mo, Gray? Gray! Ano problema mo? Hmm? Ate, bul...
palo maton, no.
Ano problema mo? Hmm?